Maraming uri ng kabiguan at pagkakalugmok at ang bawat isa sa mga ito ay may katapat ding paraan upang ikaw ay muling makabangon. May pagkakalugmok na bunga ng masamang trato sa iyo ng ibang tao. Maaaring niloko ka, pinagkaitan o pinaasa. Meron ding pagkakalugmok dahil sa mga pangyayari, kagaya ito ng mga pangyayari noong nagsimula ang pandemya. May mga bagay na hindi natin inakala at hindi napaghandaan. May mga nawalan ng trabaho, may mga biglang hindi makabalik sa kanilang pamilya, may mga nalugi ang negosyo at iba pa. At bukod sa mga ito ay meron ding mga pagkakalugmok na bunga ng sariling aksyon at kapasyahan. Yun bang sa kabila ng mga babala at payo ay pinilit mo pa din gawin ang isang bagay na maaaring magbagsak sa iyo at ayun, nalugmok ka nga. Ang malaking tanong sa lahat ng ito ay mananatili ka na lang ba sa pagkakalugmok o ikaw ba ay babangon at kung nais mong bumangon, paano ka magsisimula? Ang sabi ng Bible, napapaligiran tayo ng maraming tao na nagpapatotoo tungkol sa pananampalataya nila sa Diyos. Kaya talikuran na natin ang kasalanang pumipigil sa atin at alisin ang anumang hadlang sa pagtakbo natin. Buong tiyaga tayong magpatuloy sa takbuhing itinakda ng Diyos para sa atin. Ilang mahalagang bagay ang dapat tandaan. Una, hindi ka nag-iisa sa iyong kabiguan. May mga tao na dumaan sa problema at sila ay nagtagumpay dahil sa biyaya ng Diyos. Pangalawa, alisin ang mga pumipigil sa pagbangon. Maaaring kasalanan na dapat pagsisihan at talikuran o mga tao na dapat nang layuan o maaaring mga gawa at gawi na hindi na dapat maging bahagi ng iyong buhay. Pangatlo, ituon ang iyong sarili sa tamang landas na inilaan sa iyo ng Diyos at ito ay buong tiyagang tahakin. Hindi tayo babangon sa pagkakamali para lang malugmok sa iba na namang pagkakamali. Alalahanin mo na kadalasan kaya nawawala ng pag-asa ang tao ay dahil iniisip niya na imposible nang bumangon at walang aagapay. Hindi totoo yan. Ang Diyos ay makagagawa ng higit pa sa iyong inaakala at siya ay laan para sa iyo. Asa ka pa?